Sobrang bilis lang yung ating luto, guys. So, ayan na. Luluto na yan. Medyo naubusan na ng sabaw. My goodness, ang bilis mag-zip ng sabaw. Hindi ako naglagay ng tomato sauce. Tomato paste yung nilagay ko para medyo siya malapot. So, that's it, guys. And thank you for watching. And wait lang, ha. So, ayan ang ating buko salad. Kain tayo later. Palamigin lang natin. So, thank you for watching! Hi guys! Welcome to my channel. Luto tayo dahil for this episode. Luto tayo ng chicken, I don't know. <laughs> Parang something na chicken afritada. Lagay natin ng ating ay, shoot.
Yan, lagay ko na siya ng tubig guys. And then, ano lang, takpan lang natin hanggang sa lumambot yung ating chicken. Balikan natin later. Ito na guys, lagay natin yung ating carrots. Hayaan lang natin siyang kumulo. Diyan lang kumulo. Lagyan natin ng black pepper. Okay. And black pepper powder. Hayaan lang natin ulit dyan. Ha? Ay, saan na ba? Shit, hindi ko pala na-open yung ano. Nilagay ko na pala yung patatas. Ano ba yan? Ang kulit ko. Ay, nako. Yan. Tatakpan natin ulit guys para kumulo siya at mano yung patatas. Natching ako sa paminta. <coughs> Bless you. Wait guys. So guys, dinagdagan ko ng water kasi kanina guys, mustik ng matuyuan. So lagyan natin ng konting tomato sauce. Kunti lang yung nilagay ko. Kasi kukunti lang naman yung ating luto. So konti lang. Ayan, pwede na yan. Shake natin para mag-flavor siya. Ayan. Diba? Okay na yan.
So, nilagay ko na nga pala yung ating, konti lang po guys, ating green Baguio beans. Kasi ayaw ng alaga ko ng ano, kaya kukunti lang nilagay ko. Hayaan muna natin siya. And then last, lagay natin yung ating cabbage. Ito na naman na. Ay guys, laging huli yung ating ano, no? Ayan, nilagay ko na yung ating cabbage guys. Diyos me. Hirap talaga tong... Nilagay ko na din yung ating 3 piraso lang na slice ang ating nilagay na bell pepper. Kasi ayaw ng alaga ko yung amoy niya. Pag malasahan niya na yung marami ha, medyo matapang na. Ayaw niya kumain. Kaya konti lang yung nilagay ko. Panglasa lang na mild lang. Ayan. And then pakuluin lang natin yan. That's enough. Luto na siya. Sobrang bilis lang yung ating luto guys. So ayan na, luluto na yan. Medyo naubusan na ng sabaw. My goodness, ang bilis mag-zip ng sabaw. Hindi ako naglagay ng tomato sauce. Tomato paste yung nilagay ko. Para medyo siya malapot. So that's it guys. And thank you for watching. And wait lang ha. Ayan guys, ang ating recipe. Pasensya sa medyo kalat, ilalagay ko pa yan sa taas mamaya. Ayan ang ating recipe for today. Ako po lahat kasi ang gumawa. Ay nako. Ayan, so bahala na kayo. Pasensya po. So ayan po. Thank you for watching and God bless everyone. And please don't forget to subscribe and like. And bye-bye! Naku, kami. Kain tayo. Oh guys, kanina pa ako salita ng salita. Hindi pala naka-on. Ano ba yan? So ito na guys. Ito yung ating buko. Pinakuluan ko siya. Muntik pang masunog na tuyuan. Oh. But anyway, para talaga siya, ang sarap niya guys. Para talaga siyang ano. Para siya talagang makapuno. Sobrang lambot na niya. And then, ito na rin din yung ating gulaman. Yung ating pandan, ano tawag nito? Pandan gelatin. And then, nandiyan na rin po yung ating fruit cocktail. Ito yung ginamit ko na fruit. Ito yung fruit cocktail. Fiesta. Yun lang po yung kaya natin. And then, dalawang ginamit ko. Dalawa nitong ano. Dalawa niyan.
Dalawang, yan, dalawa sila. And then, ganyan lang guys. And then, ilalagay ko po dito yung ating buko. So, lalagay na natin. Dahan-dahanin lang natin at nang hindi masayang. Ay, ano ba yan? Ayan. So, nahulog na siya lahat. Wala kasi akong kwan dito. Wait lang guys ah. Wala akong tawag nito. Ayan, kinuha ko na lang yung mga natira dito. Wala na. Dito na lahat. So, paghahaluin natin. Wait lang po. Ano nangyari? Ibig sabihin, hindi na naman siguro naka-on. My goodness. So, ayan na guys. Ano? Bakit? No, no. Do this to me. Splenda po yung nilagay ko kasi hindi po sila makakakain ng with sugar kasi mga diabetes po sila. Yung aking alaga at saka yung mami niya is may diabetes. So, Splenda yung nilagay natin at hindi na ako naglagay ng condensed milk kasi matamis. Sugar. Bawal sa kanila. So, try natin. Perfect. <laughs> So, naglagay ako ng anim nito, guys, na Splenda. Naglagay ako ng, anong tawag na yun? Sweetener pala. Tawag na natin sweetener para sa, ayan na. So, this is it. Ganun lang siya kasimple. Nasaan na yung nabasa? Ay, wag na yan basa. Meron pa siya. Oh. Eh, ginuto na to kay duha ni kabuok akong gibutang budget kay guys. Budget kay gibilinan mi sa akong ni kuya ng aming budget. Budget talaga guys. Sayang lang guys, hindi ako nakapag anong mabibili sa 1.5. Sa mahal ng bilihin, grabe.
So, ayan na ang aming simple lang kaayo guys, ang aming buko salad. Buko salad, ano? Ano to? Buko pandan salad pala. So, ayan siya guys. Kita natin para. So, ayan ang ating buko salad. Kain tayo later. Palamigin lang natin. Thank you for watching!